Ako din dati, mahirap din ako magpatawad. Kasi pride eh. Andoon yung pride na, hmm, bahala siya, marami namang pwedeng kaibiganin dyan. Kasalanang nagawa mo, yung hinanakit, yung puot, yung sama ng loob, i-release mo yan. Pag hindi mo ito inirelease sa puso mo, sa buhay mo, itong hinanakit, itong puot, itong sama ng loob, ito ay mag-iimbita sa iyo ng stress. At ang stress ay nag-iimbita ng maraming sakit. Alam natin yan. So kung bakit tayo nagkakasakit, nang nag-iingat naman tayo sa ating sarili, nagiinom naman tayo ng vitamins. Pero bakit tayo nagkakasakit? Dahil nga sa hindi tayo nag-release ng mga sama ng loob, ng mga hinanakit, ng mga puot, ng mga galit natin sa kapwa natin at sa ating sarili. So, kailangan i-let go natin yun kasi nag-i-invite pa yon ng maraming maraming ganong sitwasyon, ganong karanasan. Kasi kagaya nga ng law of attraction, kung ano ka, yun ang ma-attract mo. So kung ikaw ay masama ang loob doon sa kapwa mo, marami pa din karanasan ang ipapadala sa'yo na kaparehas din noon. Na ikakasama ng loob mo, na ikakagalit mo, na ikakapuot mo, ito ay mag-iimbita sa atin ng maraming sakit. Di ko din dati, mahirap din ako magpatawad. Kasi pride eh. Andoon yung pride na, hmm, bahala siya, marami namang pwedeng kaibiganin dyan. Hmm, nananamantala lang siya. So, yung mga yan ay proseso lang o mga pagsubok lamang yan sa ating pananampalataya. Ang ating kapwa, katulad mo, ay nagkasala din. Sila ay nagkasala din at nakagawa sila ng kasalanan sa'yo. Kung ayaw mo na silang pakikitunguhan, pwede kang makipagbati sa kanila, pero pwede mong idistansya ang sarili mo kung ayaw mo na talagang makisama sa kanila. O magiging kaibigan pa siya. Pero huwag kang magkimkim ng galit, ng puot, ng sama ng loob. Dahil ikaw mismo ang nagbibigay ng parusa sa iyong sarili. Dahil ito ay mag-iimbita ng marami pang mga karanasang hindi magaganda. At ibablock nito ang flow ng abundance and prosperity na ibibigay ni God para sa iyo.
Nang malaman ko yan, mahirap din talaga. Pero nung nakilala ko si Jesus Christ, hindi lamang niya itinubos ang ating kasalanan, kundi pinatawad tayo sa lahat ng ating pagkakasala. Kahit ngayon, magkasala ka, humingi ka lang ng tawad, patatawarin ka ng Diyos. Basta sumuko ka lang sa Kanya. Walang kasalanang hindi napapatawad. Isa lang ang kasalanang hindi niya napapatawad. Isa lang ang hindi naniniwala sa Kanya, yung walang pananampalataya sa Kanya. Yun ang taong yun ang hindi niya mapatawad. So, ikaw ngayon na nakikinig, kung gusto mong gumaling, ikaw na may problema ngayon sa iyong uh, kapirahan, ikaw ngayon na may problema sa iyong kalusugan, kung gusto mong gumaling, humingi ka ng kagalingan sa Diyos. Pero bago ka humingi ng kagalingan at sigurado kang mapapagaling niya, sumunod ka sa Kanya na ang utos niya magmahalan tayong lahat. At ang unang, unang sign na minamahal mo ang iyong kapwa ay kaya mo siyang patawarin. So, ang ibig sabihin ni Jesus Christ ay kaya bumaba siya hindi lamang para ibigay ang say, ibigay niya sa iyo ang kaligtasan, kundi ibigay sa iyo ang kasaganaan. Kung ikaw ay may pananampalataya sa Kanya. So kung ikaw ay walang pananampalataya sa Kanya, ikaw ay mapaparusahan at ikaw ay mamamatay. John three sixteen, For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Whoever believes in Him shall not be perished, but have eternal life. So kung sino man ang mananampalataya sa Kanya ay hindi mapaparusahan, bagkus magkaroon ng buhay na walang hanggan sa anak niya. Ang ibig sabihin ng may pananampalataya ay ang sumusunod sa kanyang mga utos. At ang utos niya, magmahalan tayong lahat. Ang sign na minamahal mo ang iyong kapwa ay pinapatawad mo sa, sa kanyang kasalanan. Paano mahalin ang kapwa kung may galit ka, may puot ka sa dibdib? Ano man ang sakit mo, ang karamdaman mo, o ano man ang problema mo ngayon, masolusyonan yan pag ikaw ay naniniwala kay Jesus Christ na siya ay Redeemer and Salvation sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. At ang isa dyan na iniutos niya ay magpatawad kayo, magmahalan kayo. Kaya nga siya bumaba sa lupa para sa'yo, para hindi ka maghirap, para maligtas ka, para magkaroon ka ng bagong buhay, bagong liwanag, bagong ilaw, at bagong uh, daan Okay? At ang malaman mo ang katotohanan. Ang katotohanan tungkol sa Kanya. Para manampalataya ka ng tunay at tapat sa kay Jesus Christ. Minsan lang tayo sa mundo. Pero kung may galit tayo dito, may galit tayong ganyan, may galit, sayang lang ang naririnig mo sa simbahan kung wala ka namang, kung hindi ka naman marunong magpatawad. May nagsasabi pang iba dyan na kahit mamatay ako, hindi ko siya mapatawad. Over my dead body. So, hindi ganun. Kasi lahat tayo nagkakasala eh. Katulad ng kapwa na nagkasala sa atin, tayo ay nagkakasala din sa ibang bagay, sa ibang tao, sa ating mga magulang, sa ating kapatid, sa ating uh, kapwa, kapitbahay, kaibigan. So, kung gusto mo siyang iwasan, okay lang. Kasi kung hindi mo talaga kayang makasundo siya. Pero huwag kang magkimkim ng galit. Pero huwag kang magdala ng bagahe sa dibdib. Kung maganda ang iyong kalooban, maganda rin ang iyong maani sa buhay. Kung masama ang iyong ugali, masama din ang mga karanasang mararanasan mo. Sabi ko noon sa sarili ko, nung nalaman ko na ang ano kahalaga ang pagpapatawad. Mabigat man patawarin, hindi na mabigat dahil natutunan ko ng ang halaga nito. Kung mapagpatawad ka, maliwalas ang isip mo. At maiwasan ang mga negatibo. Hindi natin maiiwasan yan. Pero ibig sabihin, dominant na nararamdaman mo is negatibo, hindi na magandang mamuhay ng ganyan.